Ang lahat ng nilikha ay ipinapanganak at nabubuhay sa kalooban ng tagapaglikha. Ang mga hayop na tumatakbo sa parang, ang mga ibong malayang lumilipad sa himpapawid, ang mga isdang lumalangoy sa dagat, may isang malinaw na batas na hindi maaaring magambala. Iyon ay, dapat na umiral ang mga magulang para magbuntis at lumikha ng buhay. Matapos magsama ang isang sperm cell at egg cell, ang embryo ay naipupunla sa sinapupunan. Ang ina ay nagsisimulang magtiis sa mahabang pagbubuntis. Kahit pagkatapos manganak, responsibilidad niya ang pagpapasuso at pag-aalaga ng kanyang anak. Ang likas na pag-ibig ng isang ina sa panganganak at pagpapalaki ng kanyang mga anak ay kinikilala bilang ang pinakamarangal na pag-ibig sa buong mundo, at ito ay patuloy na sinasaliksik sa lahat ng antas ng buhay. Gayunman, ayon sa isang pag-aaral kamakailan, ang makaamang pag-ibig ay kumukuha ng kasindaming pansin gaya ng makainang pag-ibig. Sinasabi na para makapanganak at makapagpalaki ng isang anak, ang pag-ibig ng isang ina ay mahalaga, gayon din ang pag-ibig ng isang ama. Sa lahat ng hayop, makikita natin ang mga ama na direktang nagpapahayag ng kanilang pag-ibig para sa kanilang mga supling. Makikita natin ang parehong penomenong ito sa mga isda sa dagat, ang walang tigil na pag-ibig ng isang ama para sa kanyang mga anak. Ang babae ang gumagawa ng mga itlog at nangingitlog. Pagkatapos, ang lalaki ay gumagawa ng lambat para protektahan ang mga itlog hanggang sa mapisa ang mga ito. Buong araw na dinadala ng ilang tropikal na isda ang mga itlog nila sa kanilang mga bibig para protektahan ang mga ito mula sa ibang mga hayop.
Nag-aalala na ang mga supling nila ay maaaring makain ng ibang mga hayop, ang mga ama ay nag-aalaga sa mga ito sa pagbuhat sa mga ito sa kanilang mga likod ng may labis na pag-aalala at walang katapusang pag-ibig. Ang mga ama ay buong pusong mag-aalaga sa kanilang mga supling hanggang sa makapamuhay ang mga ito ng sa sarili nila, isang pang-araw-araw na labanan sa natural na tirahan na ito na tinatawag na kalikasan. Ang masakripisyong pag-ibig ng isang ama ay magpapakilos sa kanya na ialay ang kanyang buong katawan para sa kanyang mga anak sa mapanganib na mundo ng mga hayop. Kahit na tila maliliit na hamak na nilalang ang mga ito, saan nagmumula ang dakilang pag-ibig na ito na puno ng dedikasyon?